Marami sa atin sobrang napapressure sa buhay, lalo na't kapag nakikita natin yung mga dati nating kalaro, kaklase, at kaibigan na parang ang bilis lang nilang umasenso sa buhay. Yung iba, meron ng sariling bahay at lupa. Yung iba naman, kung ano-ano nang naipupundar at meron ng negosyo. Yung iba naman, ayun, nasa abroad na kung titignan mo sa mga post nila sa social media, ay parang wala lang silang problema pinansyal. Pero ba't ka nape-pressure? Hindi naman competition ang pag-asenso na kung sinong mauna, eh, yun na ang champion. Di naman importante kung sinong mauna o mahuli sa pagtupad ng mga pangarap natin. Dahil hindi naman yan karera. Mag-focus ka lang sa goal mo at sa buhay mo dahil hindi mo naman sila kalaban. Ang totoong kalaban at kakampi mo ay yung sarili mo. Kaya ang kailangan mong gawin ay higitan mo yung mga nagawa mo noon at patuloy ka lang sa agos at hamon ng buhay. Malay mo, malapit na pala yung inaasam-asam mo na klase ng pamumuhay. Eto lang ang tatandaan mo. Importanteng balanse lagi ang buhay at ang trabaho. Minsan kasi, sobrang nagiging busy na tayo sa pag-abot ng mga pangarap natin at nakakalimutan na natin kung gaano nga ba kasarap ang mabuhay. Paminsan-minsan, pasayahin rin natin ang ating sarili kasabay ng pag-abot sa mga pangarap natin. Bigyan natin ng oras ang ating pamilya at kung minsan, makipagkita ka sa mga kaibigan mo. Baka sa kakatrabaho natin at halos wala ng oras sa lahat, di natin namamalayan ang panahon. Baka mapasabi na lang tayo na matanda na pala tayo at dumating sa punto na magsisi tayo na sana marami pa tayong oras kasama ang pamilya at kaibigan natin. Kaya hinay-hinay lang at balansehin ang mga bagay-bagay sa buhay natin dahil mas higit na masaya ang buhay kaysa ano paman na bagay.